Si Shai Gilgeous-Alexander ay isa sa mga pinaka-physically gifted na point guard sa N B A. Standing at six foot six na merong pamatay na quick first step, swabbing jumper na seven foot wingspan, marami na siyang depensang pinasuko at pinahirapan. At sa nakaraang twenty twenty-four season lamang, tinumbasan niya ang record ni Michael Jordan bilang ang pangalawang player na mag-average ng thirty points, six dimes and two steals na more than fifty percent ang kanyang porsyentuhan. Pero tulad ni M J, naetsepwera din sa kanilang high school varsity team si S G A at hindi rin naging madali ang daang tinahak niya patungo sa N B A. Kaya ito ang story ni Shai, ang dating underrated na Canadian native na nagsimula bilang isang four-star recruit na ngayong isa na sa mga pinakahinahangaang N B A stars sa mundo. Lumaki si S G A sa isang pamilya ng mga atleta dahil isang track and field runner ang kanyang ina na naging representante pa sa nineteen ninety-two Olympics ng bansang Antigua and Barbuda. Kaya ang atletisismo ni Shai ay sa kanya niya namana, habang ang pagmamahal naman sa basketball ay nakuha niya sa kanyang ama. At ang kombinasyong ito ang nagtulak sa kanya na sumulat ng kanyang sariling istorya. At doon sa kanilang garahe sa isang gawa-gawang basketball ring nag-umpisa ang kanyang kwento bilang isang basketballista. Pero hindi naman naging madali ang kanyang naging simula dahil tulad ng sinabi ko kanina, hindi siya natanggap sa high school varsity team nila. Mabuti na nga lang ay mayroong isang coach na gumabay sa kanya at si Duane Washington ang humasa sa kanyang skills bilang isang batang gwardya. At ito ang naging dahilan bakit hindi rin nagtagal bago siya mabigyan ng tsansa. Kaya sa kanyang huling taon sa high school sa Hamilton, eighteen points, four rebounds and four dimes per game ang kanyang nabaon. Good enough para makatanggap ng scholarship mula sa University of Kentucky noon. Pero pagdating niya rito para sa twenty seventeen season, hindi pa rin ganon kataas ang tingin sa kanya doon. At isang hamak na four-star recruit na second stringer ang sa kanyang naging impresyon. Pero hindi naman nabago kay S G A ang pagiging isang underrated na bata. Kaya imbis na magmukmok ay nagpractice at naghintay na lang siyang tawagin ang pangalan niya. Nakalauna naman ay talagang nagbunga dahil matapos ang fifteen games bilang bench player nila, binigyan siya ng tsansang maging parte ng starting lineup. At matapos ang larong yon, hindi na muli siya tinanggal sa first five ng kanilang sistema. Nagtapos ang kanyang stint sa kolehiyo na fourteen point four points and five assists per game ang kanyang ginawa, na may one point six steals per game pa sa bawat larong na itatala. And ang kanyang frame, explosive na first step at respectable na depensa, ang ilan lang sa dahilan bakit maaga siyang nakitaan ng potensyal na gumawa ng pangalan sa liga. And true enough, matapos lang ang isang taon sa kolehiyo, pumasok sa twenty eighteen N B A draft si S G A. Pero dahil malalim ang draft class na ito, hindi ganun kataas ang draft value niya bilang isang manlalaro. Kaya sa eleven pick lang ng Charlotte saka lang natawag ang kanyang pangalan. Na kaagad naman tinrade papunta sa Clippers, kapalit ni Miles Bridges and future draft pick sa second round. And nang finally magumpisa na ang kanyang dating pangarap lang na karera sa N B A, sinimulan niya ito kung paano siya nagumpisa sa kolehiyo, sa bench. Pero tulad sa Kentucky, nang bigyan siya ng chance na maging parte ng starting lineup, hindi pinahiya ni S G A ang tiwalang binigay sa kanya ni Doc Rivers. Naging consistent na contributor siya ng Clippers, averaging eleven points in forty-seven percent na shooting clip. And kahit na rookie pa lamang siya, si S G A na ang isa sa mga pinakarespetadong perimeter players ng liga, making forty-eight percent ng kanyang attempt sa mid-range area. At pati sa postseason, mas nag-i-improve pa siya, averaging fourteen points per game, shooting fifty percent sa three-point area. Pero kahit na anong subok ng kanilang prangkisa, hindi sila nagka-chance ang talunin ng Prime Golden State sa playoff series nila. Kaya in six games sa postseason, nagwakas ang unang taon ng kanyang karera. Pero pagdating ng twenty nineteen twenty twenty season, isang blockbuster na trade ang bumago sa takbo ng kanyang kwento noon. Naging parte kasi si S G A ng trade ng Clippers at O K C para kay Paul George. Kaya sa kanyang sophomore season, sa O K C Thunder na ang suot niyang jersey doon. At ang galaw na ito ng O K C ay parte sana ng tanking nila para sa mga susunod na taon. Pero hindi nila inakalang isa sa mga nakuha nilang kapalit ni P G thirteen ang magiging sentro ng rebuilding process ng kanilang sistema. Dahil sa tulong ng karanasan ni Chris Paul, mabilis nahasa ang skills ni S G A bilang isang gwardya. Kaya ang dapat magtatank lang sana ng prangkisa, ngayong meron ng isa sa mga pinakapamatay na backcourt lineup sa liga. At nag-average si Shai dito ng nineteen point six rebounds and three assists per game. Pero bukod sa mga numero, ang mas nakakamangha pa kay S G A ay ang pinapakita niya tuwing clutch time sa N B A.
What a drive, S G A! Another and one!
fifty-eight percent kasi ang kanyang porsyento sa field at numero uno pa siya pagdating sa clutch steals ng buong liga. Plus one hundred six din siya sa clutch minutes ng kanyang prangkisa, which was also the second best sa buong N B A. At kung dyan pa lang ay namamangha ka na, mas nakakabilib pa ang ginawa niya noong January thirteen, twenty twenty kontra Minnesota dahil twenty points, ten assists and twenty rebounds lang naman ang kanyang ikinamada, becoming only the second player after Westbrook na makapagtala ng ganyang statline sa nakalipas na tatlong dekada. And nang mag-umpisa na ang rebuilding process ng Thunder, si Shai ang kinilalang leader ng kanilang batang roster. Dahil sa kanyang pangatlong taon pa lamang, nagtala na kaagad siya ng mga numerong twenty-three points, five rebounds and six assists per game, shooting fifty-one percent from the field and forty-two percent from deep. Kasama ang kanyang career high forty-two points kontra sa San Antonio. Ang kaso nga lang, matapos lang ang thirty-five games ng kanyang junior season, na-injure ang kanyang paa at kinailangan mag-recover ng isang buong taon. Kaya sa twenty-one twenty-two season na lang natin muli siyang nakita noon. Pero nakabalik man siya para sa O K C, hindi naman siya tinantanan ng iba't ibang klaseng injuries. Kaya naman limampu't anim na games lang ang kanyang nailaro with twenty-four point five points per game. Pero ang injuries na yon ay blessing in disguise para sa kanilang team dahil nga tanking noon ang O K C. At itong kanilang strategy ang dahilan bakit na-draft nila si Holmgren, Jalen Williams at Josh Giddey. Kaya finally malapit na makumpleto ang rebuilding nila G M Presti. At habang ang Clippers ay nagdidiwang sa pagkuha nila kay Prime P G thirteen, walang nag-akala na ang batang pinalit ng Clippers sa kanya ay magkakaroon ng mas magandang season sa kanilang dalawa. Sa ilalim ng pamumuno ni Coach Mark Daigneault, positionless basketball ang tinakbo ng kanilang prangkisa. With practically lahat ng players sa roster nila ay kaya magdala ng bola. Mula gwardya hanggang sentro kaya magmando ng opensa. And at the same time kaya ring sumabay sa mga elite na gwardya and bakulaw na sentro sa depensa. At sa gitna ng lahat ng ito ay ang twenty-six-year-old na si Shai. Ang kanyang mahabang reach ang naging alas niya sa depensa, making him one of the elite perimeter defenders ng liga, which is very impressive considering na ang laki na ng kargado niya sa opensa. At isa rin siyang halimaw pagdating sa fast break at transition, at ang kanyang ball handling skills ay isang underrated na weapon. Ang kanyang ibang klaseng ball control ang dahilan bakit two point eight turnovers per game lang ang kanyang tinapon And that is despite having the seventh highest usage rate sa buong liga sa twenty twenty-three season. Ang kanyang compact at solid na dribbling ang dahilan bakit hirap na hirap sa kanya ang depensa ng kalaban. At sa two thousand twenty-three season, mas naging all-around pa ang kanyang laruan dahil mula three-point line, shaded area at kahit pa sa mid-range ay kanyang pinagharian. Nag-average siya ng thirty-one points per game, shooting fifty-one percent sa field and ninety percent sa free throw area. At ang kanyang fifteen points in paint per game ang noong number one sa buong liga sa lahat ng mga gwardya. At kung papanoorin natin ang highlights niya, kahit mga naglalaki ang sentro ay hindi rin umubra sa kanya. Ang kanyang Eurostep at shot fakes ang naging trademark niya sa kanyang opensa. Kaya kung inakala ng depensa na huli na nila ang kanyang tira, isang pump fake lang mula kay S G A at ang defender ay mapapalipad na niya. Kaya tinapos niya ang twenty-three season na pangalawa sa most improved player ng liga. And with his one point seven steals and one block per game on top of his contribution sa opensa, walang duda kung bakit siya napabilang sa All-Star team sa first team All N B A at pumanglima pa sa M V P voting ng liga. At sa twenty twenty-four season nang makabalik na si Holmgren sa kanilang prangkisa, pinakita ni S G A at ng O K C na dapat katakutan ng kanilang sistema. fifty-seven wins ang naipanalo nila, which is the best record sa kanilang kumperensya. Dahil bukod sa kanilang top-notch na depensa, leading the league in both steals and blocks na kategorya, andon si Shai kapag kailangan nila ng opensa. Kaya pumuntos si S G A ng thirty plus points sa fifty-one games nila at sa total steals ng season ay siya ang nanguna. Pumwesto rin siya bilang pangatlo sa Clutchest Player of the Year at pangpito naman sa Defensive Player ng liga. At pumangalawa pa nga siya sa M V P voting sa likod ni Nikola Jokic. But more importantly, napanalunan ng O K C ang kanilang unang playoff series since two thousand sixteen. Kaya kahit natalo sila sa Dallas sa second round, masasabi pa rin natin halimaw ang performance na kanyang pinakita. Dahil doon thirty-two, eight and seven per game ang kanyang ikinamada with one point two steals and three blocks pang kasama. He shot fifty percent sa field and fifty-five percent pa sa three-point area. Mga halimaw na numero para sa isang twenty-six-year-old na nasa pang-anim na season pa lamang niya. Kaya with the rise of Chet Holmgren and Jalen Williams, kasama ang future M V P na si S G A, isa ang Thunder sa mga dapat ng katakutan ng N B A.